Saan ka pupunta, Lola? Saan kayo pupunta at may bitbit kayong bas, ano?
Punta ko na kumuha ng manok, kunin ko yung mga itlog nila.
Ay, kukunin yung mga itlog. O sige, dahan-dahan lang, Lola, ha? Si Lola po ay ninety-five years old. Ako na pong maghahawak niyan.
Ito ay huhuko.
Mm. Ayan po si Lola Romana. She is ninety-five years old. So, kukuha daw siya ng itlog ng manok. So, ganyan lang sila. Mabagal maglakad. So, ayan. Papasok na siya sa may kamay. So, mga manok. So, tignan natin yung mga manok. Wow! Guys, ayan. Ang dami po, guys. Nahuna. Puta. Ayan. Lalaki daw. Lola. Bagong itlog. Mainit-init pa daw. Baka mahulog, Lola. So, ilan na ho yan, Lola? Paano kaya, Lola? Hawakan lang, hawakan niyo yan. Si Lola. Pang dahil lang na ang mga tatlo yata yung itlog ngayon.
Ilan na yan, Lola? So, mag lang ng palit natin to. Sandali lang, Lola. So, ilan, Lola, ang itlog na na yes. two, six, eight, twelve. Oy, isang dosena. Oh, hawakan niyo dalawang kamay. Hawakan. Hawakan niyo dalawang kamay. Oh. Ayan na si Lola, naka-harvest siya ng egg.
Labas na ko.
Tingin kayo. Bago mamitas. Halika na, may. Ito ko. Dosena. Wow, dami.
Ikaw pa. Lako, ang
Laki.
dalawa.
Dalawa ba yan? Isa lang yan. Haba. Singkato daw ng dalawa.
For what? O yan, may ilipat muna dyan sa may baunan para mailagay natin sa ref.
Yeah.
Mm, sige.
Dos.
Bilangin nyo nga. Magbilang nga kayo kung marunong pa kayo magbilang.
Four.
Four.
Ano?
Anim. Ba? Taglish. Ilan na yan?
Walo.
Walo.
Sampo. Ay! Sampo.
Sampo. Sampo.
Sampo.
O ilan lahat ang egg na na-harvest nyo, Lola?
Eleven.
Eleven ano?
Dose.
Dose. Okay. Dose daw. So, tignan nga natin kung dose.
Uno.
Wow. Tama nga. two, four, six, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Dose.
twelve nga. Okay lang ulit kayo mag-harvest. Pag nangitlog ulit.
Dose.
O, dose nga. dose.
Four, four, six, eight, nine, twelve, dose. Four, twenty-four. Dos. Dami.
Ante.
Rebecca. Tama na yan. Sabi, okay yan. Oh. Hindi ka ba? Eh, dalawang tama na yan. Ay, walang tama.
Ilan taon ka ba, Lola?
Ninety-four,
Mali.
ninety-five,
Ilan taon ka na, Lola?
ninety-five, ninety-five years.
ninety-five. Okay. Anong buong pangalan nyo?
Sumana,
Maligtad, Romana, Cos, Basobas. Oh. Anong ginawa nyo araw-araw? Nag, natutulog, kumakain. Oh. Hmm. Nagkakape pa ba kayo? Nagkakape pa ba kayo?
Magkakape,
Oh, ilang beses kayo magkape sa isang araw? Ah, mami, ilang beses nagkakape sa isang araw?
apat,
Apat na beses?
apat,
Guys. Pangalan ng kape mo? Nescafe. <laughs> Oh, Nescafe. Tapos may Bear Brand Adult Plus.
kape,
Okay. So, yan po. Sa ninety-five years old, apat na beses po daw siya magkape. Yan.
apat,
Ngayon, anong gagawin natin itlog nyo? Ilalaga. Masarap yan, nilaga.
alagaan, alagaan,
O, pampalakas ng tuhod. No, mami. So, yan po ang kinakain. Inuulam niya, guys. Nilagang itlog.
ayaw ko alagaan na lang.
Hmm. Lalaga na lang daw. Akala ko, aalaga lang. <laughs> Laga, lalagain na lang daw ang mga itlog na yan. Kasi, um, protina po yan. Um, bukod po sa ano, si Lola, medyo manangkod, low blood pa ho siya. So, ayan. Ilang itlog ang pwede mong maulam ngayon? Lola, ilang itlog ang pwede namin ngayon? Isa, dalawa, tatlo. Lima? Kaya mo limang itlog. Ilang itlog ang kain nyo? Dalawa. Dalawa?
Dalawa,
Oh, dalawa daw. Dalawa. So, busog sa dalawa.
isa
Yung lang. Yung malaki. Ay. Tsaka yung,
yan.
ayan palang kursunada niya. Yung mahaba po, yung malaki na yan. O, sige. Okay, lalagain pa ho natin. Okay. Oo.
Dalawa ang makain niya. O, sige, babay na. Mama, babay ka na. Thank you for watching. Sabihin nyo. Oo, thank you for watching. Thank you for watching. Salamat sa panood. Ah, sige. Bye na po. Salamat po. Thank you for watching.